Hello, what's up mga ka-farmers? Magandang araw sa lahat dyan. Kumusta? Kumusta? May God bless us all mga farmers, lalo na sa mga subscriber ko dyan at sa hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aking channel mga ka-farmers kasi mayroon kayong matutunan dito mga ka-farmers sa pagpa-farming kasi tayo ay small farmers, nagsisimula pa tayo sa ating mga pananim. Saka ayan, kung paano tayo gumagapang na walang kapital mga ka-farmers. Yan, andito tayo ngayon, nag-harvest ng ating okra mga ka-farmers. Saka ayan, puntahan natin doon mga ka-farmers. Tingnan nyo kung magkano na ang ating harvest. Hindi pa kami natapos mga ka-farmers, pero ayan na. Ayan, malapit nang mapuno yung Pilmico na sako mga ka-farmers. At saka yung isa pa. Ayan pa. Ayan mga ka-farmers. Yan, itong dalawa mga ka-farmers. Yan ang kagandahan nito mga ka-farmers. Nasa mahigit 20 harvesta na tayo mga ka-farmers sa ganitong edad. Ayan. Pero tuloy pa rin ang pagbibigay nila ng bunga at saka napakagandang presyo mga ka-farmers kasi hindi masyadong bumababa. Nasa 30 to 25 ang kanilang kuha per kilo mga ka-farmers sa ating merkado. Kaya nakachamba tayo ngayon mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, laki ng kitaan natin mga ka-farmers. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-harvest kasi hindi pa natapos. At saka hindi lang ito ang ating itinanim mga ka-farmers. Marami na. Sa simula ay maliit pa, kamote at ito pang okra. Ngayon ay dito na tayo mga ka-farmers sa okra kasi ito ang pinaka-secret money maker para sa akin mga ka-farmers. Kasi dito ako nagsimulang makabili ng mga buto at saka dumami yung ating mga tanim. Ayan mga ka-farmers yung kagandahan. Hindi tayo masyadong nalulugi dito mga ka-farmers kasi pag nabawi natin yung buto ay yun na mga ka-farmers. Kasi yung pagod ay hindi naman tayo masyadong nag-alala sa ating pagod mga ka-farmers kasi natural lang yan sa atin.
Kaya ayan, tuloy-tuloy ang kanilang mga bunga. Kahit ganito ang kanilang itsura mga ka-farmers, kasi hindi na tayo nagbigay ng abono dito kahit isang beses mga ka-farmers. Nagsimulang magtanim, hindi na tayo nagbigay ng abono at saka mahigit 20 na tayong nag-harvest dito at saka tuloy-tuloy pa. Yan. Kaya ayan yung sitaw natin mga ka-farmers na nilagay sa okra. Tayo nakapag-harvest na niya ng 5 beses. 1 kilo, 2 kilo, bawat harvest lang ang ating napipitas dyan. Kaya sa mga nanonood dyan, kung gusto nyong magsimula mga ka-farmers, ayan, dito tayo sa ating taniman. Lalo na sa malapit sa mga cities dyan kasi maraming bumibili. Dito sa probinsya ay kapag sobrang dami na mga ka-farmers ay wala nang bumibili. Pupunta ka na ng city at saka doon ay malaking gastos na. Yan lang mga ka-farmers ang ating video ngayon. Please subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video. Tatapusin ko mga ka-farmers ang ating video kasi marami pa tayong mga gawain. May God bless us all.